So hello mga Bebelogs, this is ShinLey TV again. So ayan, dami na nagtatanong sa akin, ang dami nang nag-PPM, ang dami nang nagko-comment sa mga reels ko. So ayan, papaano nga ba magkaroon ng ads dito sa Facebook Reels? Papaano nga ba kumita? Papaano nga ba magkaroon ng sahod dito sa Facebook Reels? Kung gusto mo malaman kung papaano magka-ads ang iyong Facebook Reels, panoorin mo at tapusin mo ang video na ito.
So hello mga Bebelogs, ang una po natin gagawin ay pindutin lang po natin ang ating professional dashboard. Then, pag lumabas po ang ating performance, i-screenshot lang po natin siya. Then, i-save lang po natin siya. So, ayan, pagka-back po natin, then pupunta lang po tayo sa ating profile, then i-screenshot lang po ulit natin siya. Then, sa baba po, makikita po natin yung C dashboard, sa katabi po nito may tatlong dot. I-click lang po natin yung dot, then sa baba po makikita po natin yung your profile link. Then, i-copy link lang po natin siya. Then, pagka-copy nyo po, magbaback na po ulit tayo. Then, pupunta po ulit tayo dun sa ating babang baba sa settings. Then, makikita po natin dito ang ating help and support. Yan po, hanapin lang po natin help and support. Then, click lang po natin yung report a problem. So, ayan po. Pagka-click nyo po dyan, then babang baba, usog lang po ulit natin, continue to report a problem. Then, lalabas po dito yung include in report. Click lang po natin siya. Then, pagka-click po, baba po ulit tayo. Then, hanapin po natin kung Facebook po ang ating gamit, click lang po natin yung profile. Then, dito po, makikita nyo po dito, describe the issue. Meron po ako ditong link or message na makikita nyo dito sa comment box. Then, i-click nyo lang po siya, i-copy nyo lang po siya. Then, ayun po kasi yung message na gumana po sa akin para magka-ads ako. Then, sa babang baba po, yung here's my Facebook profile link, doon nyo lang po i-paste yung profile link ninyo. Then, po, dito mag-a-add po tayo ng picture. Then, kailangan po natin kasing mag-upload ng picture. Yung in-screenshot po natin na dalawa, dyan po natin siya ilalagay. Then, pwede na po natin siyang isend na makikita ninyo dito sa taas. Send report. Then, kapag nasend na po natin, mag-antay lang po tayo ng 2 days. 2 days or 3 days. Then, pagkatapos po niyan, makikita nyo na po ang resulta at magkakaroon na po kayo ng ads on Reels. So, eto na po ang ads on Reels na dumating sa akin. So, pag nagkaroon na po kayo ng ads on Reels, pwede na po kayong magkaroon ng ads at kumita dito sa Facebook. Maraming salamat!